Walang kawala sa batas ang isang babae sa ikinasang strap entrapment operation ng mga tauhan ng Regional Anti-Cybercrime Unit three dahil umano sa modus nitong romance o love scam.
Kaya naman pinapaalalahanan po natin ang ating mga kababayan na mag-iingat sa ating mga nakakilala online. Maging mapanuri at huwag magpaloko lalo na kung involved na ang pera. Patrolwoman Mary Grace Artizuela, ibalita mo.
Sa pinagsamang puwersa ng mga tauhan ng Tarlac Provincial Cyber Response Team ng Regional Anti-Cybercrime Unit three at Tarlac City Police Station na humantong sa pagkaaresto ng babaeng ito dahil umano sa romance o love scam. Kinilala siya bilang si alias Joy, twenty-three anyos at residente ng San Isidro, Tarlac. Ayon sa report, nakilala umano ng biktima ang suspect sa Facebook at nagkaroon sila ng pagkakaunawaan online. Dahil sa tiwala ng biktima, nagsimula na itong magpadala ng pera sa suspect. Nang itinigil na niya ang pagpapadala ng pera, ay dito na siya pinagbantaan ng suspect na ipapadala niya ang usapan nila online sa pamilya ng biktima kung hindi ito magpapadala ng pera. Dito na nagkasa ng entrapment operation ang R A C O three upang mahuli ito. Sa kasalukuyan, ang suspect ay nasa kustodiya ng Tarlac City Police Station at nahaharap sa kasong robbery extortion na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve.
Ako po ay tumulong sa opisina po ng Cybercrime Division po para po aksyonan po yung aking reklamo sa isang taong nag-i-scam po sa akin. At uh, sila naman po ay agarang kumilos at nadakip po yung subject. Uh, ako po ay nagpapasalamat sa buong team ng uh, Cybercrime Division.
So nagpunta sa amin ng isang complainant na lalaki na uh, biktima ng love scam na nauwi sa extortion. So pinipilit siya na magbigay ng pera kapalit na hindi siya sisiraan sa mga pamilya niya. So nagkasa nga tayo ng uh, entrapment operation kasama ang Tarlac City Police Station. Uh, so nadakip na natin itong nasabing babae na suspect natin sa love scam. So binasahan natin siya ng kanyang mga karapatan at dinala dito sa ating opisina upang i uh, idokumento. O, so formal natin siya kinasuhan ng uh, ng robbery, ng kasong robbery extortion. At uh, nakakulong siya ngayon sa Tarlac City Police Station. So patuloy lang ito na nagtatrabaho ang ating kapulisan dahil sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Campo Crame, ako si Patrolwoman Mary Grace Artizuela, nagbabalita para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.